Mga paratang at mga katanungan ng mga Protestante. Bakit hindi kayo sumasamba tuwing Sabado? Ito ang totoong araw ng Sabat. Sagot nating mga Romano Katoliko, ang mga unang Kristiyano ay nagtipon tuwing Linggo upang ipagdiwang ang muling pagkabuhay ni Kristo. Nakasulat sa Gawa, chapter 20 verse 7, sa Unang Korinto chapter 16 verse 2. Mismong si San Pablo ay nagturo ng pagsunod sa araw ng Sabat ay hindi na kailangan ipilit sa ilalim ng bagong tipan. Nakasulat din sa Colosas chapter 2 verse 16 to 17. Ito ang Gawa chapter 20 verse 7. At nang dumating ang unang araw ng linggo, nang magtipon tayo upang maghugas ng tinapay, si Pablo ay nagturo sa kanila at naghintay ng hatinggabi upang magpatuloy.